Yung phone! Yung phone! Nasaan yung phone? Nagriring yung phone! Hello? Oh, bakit? Mamaya ka na tumawag. Busy ako. Marami akong ginagawa eh. Ano ba? Sige, bye-bye. Ano pa bang gagawin ko? Ay, oo nga pala. Wala pa ako sanaysay. Kasi naman si Sir, ang hirap-hirap na pinapagawa eh. Ano naman? Ano ba yan?
Huwag na ba naman, anak? Okay ka lang ba? Ayaw magdahan-dahan eh.
Ayos lang po ako, Nay. Pasensya na po, madami lang po kasi akong gagawin eh. Mapang-api o inaapi? Saan ako malimit lumugar? Saan nga ba? Mapang-api. Minsan. Inaapi. Minsan din. Ay, naku, mamaya na nga yun. Tipo kong guro. Si Sir Dave na lang kaya. Para may plus ako. Joke lang. Pagsusunog ng kilay? Nagsusunog nga ba ng kilay? Di naman siguro. Meron nga pala dong dalawang own choice, no? Ano kaya itatopic ko? Dalamhati sa paggawa ng sanaysay? Yun na lang. Para naman pahatid ko sa kanila kung paano kahirap gumawa ng sanaysay. Eh, paano kaya yung isa? Yung totoong ako na lang. Kasi kala nila ganito ako. Pero ang totoo, ganun ako.
Ma, ang anak mo pagod na pagod na.
Oh. Kaya nga dadalan ko ng pagkain eh. Alam mo naman yung anak mo.
Oo nga, napakasipag.
Ayaw niya pababayaan yung pag-aaral niya.
Napakasipag niyang bata.
Teka lang, dadalan ko muna.
O sige, ako na magdadala ng tubig.
Oo na, kumain ka muna.
Mamaya na po, Nay. Busog pa naman po ako. Kailangan ko lang po kasing tapusin to eh.
Pagod na pagod ka.
Oo nga, anak.
Ayos lang po, Tay.
Sige, ano, subukan mo na.
Hindi na po. Ayos lang po.
Sige na.
Gagawa lang po muna
Anak.
Sige na.
ako.
Kahit isa lang.
Mamaya na po. Ayos lang po.
Sigurado ka?
Opo, promise po.
O, minom ka muna ng tubig. Yan.
Salamat po, Nay, Tay.
Wala nga naman, anak. Huwag kang magpapakapuyat, ha?
Salamat po. Sige po, gagawa po muna ako.
Sigurado ka? Okay ka lang ha?
Okay lang po ako.
O, sige, anak.
Sarap naman ang gawa ng nanay. Kaya mahal naman siya ng tatay ko eh. Tatawagan ko nga si Kirsten. Tagal niya naman sumagot.
Hello?
Oh, kasi ba't ka napatawag?
Tapos ka na ba sa sanaysay?
Hindi pa nga eh. But ikaw, tapos na.
Hindi pa. Ang hirap nga eh.
Sinabi mo pa.
Kailan ba pasahan nun?
Next week pa. Pero nabasa mo ba yung bulletin ni Sir?
Ha? Ano yung bulletin?
May plus 20 kaya pag nakapagpasa ng maaga.
Plus 20? Hindi ka talaga nagbibiro? My God, kailangan ko talagang gumawa nun. Sige na nga, gagawa na nga ako. Total, meron na naman ako naumpisahan eh. Sige ah, salamat. Bye-bye.
Sige, bye-bye.